Ako, isang tinig na madalas ay piniling hindi pinapakinggan ng lipunan, isang kwento na minsan ikinukubli, minsan ipinapawalang saysay. Ngunit narito ako, handang bumigkas, handang isulat ang sugat at pangarap ng aking henerasyon. Ang sosyedad, salamin ng ating lipunan, minsan maingay, minsan tahimik na baryo, ngunit laging bahagi ng ating kasaysayan ang kanilang karanasan, ang umakay sa kasalukuyan kung paano napalaya ang ating bayan. Ngunit tayo, mga kabataan, ano nga bang laman ng ating kamalayan tungkol sa nakaraan? Hindi sapat na manatili lamang ang mga tanong sa ating isipan. Ang pagkilala sa ating ugat ay tungkulin dapat tugunan. Ang sagot ay matatagpuan sa pagbabasa at pag-unawa sa panitikan. Panitikan, naglalaman kahapon at ng ngayon. Panitikan ang naging daan upang makilala ang ating pagkakakilanlan. Panitikan ang naging daluyan ng nais ipahayag ng lipunan.
Sa kasalukuyan, ito'y nagbibigay liwanag mula sa nakaraan. Tayo natuto ng lubusan at sa hinaharap, ako naman ang magbabahagi ng kaalaman. Ang aking panulat sa aking lipunan, magsisilbing pamulatan sa mga susunod na salinlahi.